Hello guys! Good morning! My vlog for today. O karon day guys, kinahanglan po si Uncle Turo guys.
Uy.
Ay, mura na kayo mga bulag eh.
Baka nawasan di ay. Sige na wag kahubog oy. Ano ba?
O may na.
Wala may kwarta.
Ay, ako.
Bala ka day.
Ako man.
Wala kay akong gisusa, kay gitigom na ginako.
Asa ko mo ba ba?
Ari kasabot si Papay, natigom ko kay nagkama ko girahon na.
Ano ka ganun?
Ila man tarong nay kwarta.
Di lagi nga naman ang gala jud ay.
Di ko kung walay kwarta, way panugal pagpuyo. Di lagi pwede lagi ba kay ako tong gikuan lagi na sa alkansya lagi kay mga anakay pa ko niya na pa ko magtukod pa ko balay.
Ay ka.
Di pa ako magpautang-utang.
Asa ka bay, bet?
Dili ra gud dili dapita. Ah, ba, undang nagpanugal, walay kwarta, undang nagpanugal. Kay bala ka di ay.
Asa ka bay?
Sige na magpangutang ay.
Di, wala kay, wala kay, ah, yung matago dito.
Bisan asa ko basta kay dili ra ko dapita. Walay ko kwarta pa kay.
Pagtali ba, sa muta, eh.
Like, sabot mangutang magani ko ni Kikim.
Buang mo lagi ko, di di lagi ko utang.
Guys, for the day. Hello?
Way utang.
Ay, hello?
Way utang ugma ra.
Ako yung
Up today.
Sakto ko pambayad sa order sa TikTok ang ko ko kwarta.
Hello?